Ang ginawa niya, nginudngod niya ako sa hugasan ng plato. Tapos one week niya ako hindi pinakain para umamin sa kanya na alam ko kung ano na tumakas yung brother ko.
Masalimuot ang naging karanasan ng Viva Max actress na si Angeli Khang sa kamay ng kanya mismong ama. Ito ang kanyang rebelasyon sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga sa YouTube channel nitong Toni Talks. Sa naturang panayam, pinag-usapan nila ang karanasan ni Angeli noong siya at kanyang kapatid ay isinama ng kanilang ama sa Amerika at malayo sa kanilang ina na naiwan sa Pilipinas. Ani Angeli ay lumaki siya sa gabay ng kanyang pastorang ina na born again Christian at namulat siya sa mga turo ng Kristiyanong pamumuhay. Ngunit nang isinama sila ng kanyang kapatid sa Amerika ng kanyang ama, ay ibang pagdidisiplina ang kanilang naranasan sa ama na kaakibat ang pananakit sa kanila. Simula nang tumuntong raw sila sa Amerika, ay nawala na ang komunikasyon nila sa ina at hinarap nila ang kakaibang pagdidisiplina ng kanilang ama. Ni hindi raw siya makalabas ng bahay sapagkat mayroong mga gwardya na nagbabantay, kaya pakiramdam raw niya na ang kanyang buhay noong bata pa siya ay parang nasa hawla. Ibinahagi niya ang isang pagkakataon na tumakas ang kanyang kuya dahil hindi na nito nakaya pa ang ginagawang pananakit sa kanila ng kanilang tatay. Hindi raw niya inamin na alam niyang tumakas ang kanyang kapatid kaya ang ginawa ng kanilang tatay ay nginudngod siya sa hugasan ng mga plato at isang linggo siyang hindi pinakain para aminin lamang niya na alam niya ang nangyaring pagtakas ng kapatid. Pumasok raw siya ng paaralan na lantay na lantay ang katawan at nanghihina at napansin ito ng kanyang kaklase. Inamin raw niya sa kanyang kaklase ang ginagawang pananakit ng kanyang ama sa kanya, ngunit sinabihan niya ito na huwag na huwag ipagsasabi sa iba. Ngunit hindi napigilan ng kanyang kaklase na ipaalam sa kanilang guro ang nangyayari kay Angeli, kaya ipinatawag ng kanilang paaralan ang kanyang ama para sumailalim sa counseling. Noong nalaman raw ng kanyang ama na pinapatawag ito sa paaralan ay kaagad na bumiyahe sila patungong Pilipinas kinabukasan. Mga edad 13 raw siya nang maibalik siya sa Pilipinas. Dahil sa naranasan niyang pananakit sa kanyang ama na umabot sa araw-araw na pananakit sa loob ng 2 taon, ay umabot raw siya sa punto na sinasaktan na niya ang kanyang sarili. Hindi raw siya nakakatulog kapag hindi siya sinasaktan ng kanyang ama. Naaalala pa raw niya ang isang araw na hindi siya sinaktan ng kanilang tatay at sobrang saya raw ang kanyang naramdaman na isinulat pa niya sa kanyang diary, ngunit tuwing gabi ay binabasa ng ama ang isinulat niya. Nang makauwi na sila sa Pilipinas ay minabuti ng kanyang ina na ipakonsulta si Angeli at dito ay na-diagnose siya ng severe depression at trauma. Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang ibinahaging ito ni Angeli Khang.
Saad ng ilan sa nagkomento, "Truly an inspiration. Never judge because we don't know their story. God bless you, Angeli Khang." Di mo talaga ma-judge ang isang tao ng dahil sa mga napanood mo lang. Thanks, Toni. Napakaganda ni Angeli, sana magka-teleserye and movie siya so na iba naman. Like drama or comedy.